Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Linggo po ng umaga ngayon, kagagaling ko lang magsimba. Ang lakas ng ulan, punta sana ako sa palengke para mamalengke. Ang lakas ng ulan, naabutan ako ng ulan, wala pa naman akong dalang payong. Kaya yung nabili ko lang gulay, ito lang oh. Kasi kung saan ako nakatayo, di ba sa palengke maraming mga nagtitinda ng mga gulay sa, ano yun, sa mga bangke-bangketa. Kung saan ako naabutan ng ulan, doon na lang ako bumili kasi nakisilong din ako. Bale, meron akong sayote, ito lang repolyo at saka Baguio beans at saka celery kasi balak ko magpansit. Naulanan pa naman ako ito. Lulutuin ko para sa mga alaga naming aso. Naulanan ako, baka mamaya lagnatin ako. Ang gagawin ko nito, lagain ko muna to kasi para meron silang gulay sa kanilang dog food. Nagsasawa kasi sila pag laging dog food lang. Kaya ating lagain. Di pa ako nakapag-init ng tubig para sa aming almusal. Di pa ako nakapag-inom ng kape kasi naglaba ako kanina. Pagka gising ko, yung nilabhan ko kagabi, ayun, binanlawan ko. Kaya, di ba nasira yung washing namin? Parang manual na lang. Pero doon pa rin ako sa washing nagbabanlaw. Kaso, inabot ako ng antok kagabi. Kaya, di na ako nagbanlaw. Kaya parang late na rin ako na nagising. Tapos naglinis pa ako sa shop. At saka, syempre, ano, nagsimba muna tayo kasi di ba, kailangan muna natin magsimba kasi itong linggo lang ang araw para makapagsimba tayo na ilaan natin sa Panginoon yung isang oras, di ba? Isang oras yung sa simbahan. Pag nagsisimba kasi ako, diretso na ako pamalengke. Tapos ngayon, inabutan ako ng ulan. Balak ko sana bili ng isdang sasabawan kasi mga nakaraang araw puro na kami karne, manok. Parang maganda naman ngayon mag-isda. Kaso, yung ulan nga.
Tsaka nagmamadali din ako dahil may magtatrabaho ngayon dun sa bahay, sa Banana Hills. Tatapusin nila yun na may naiwan pa na konting lalagyan ng tile sa terrace at saka may binakbak sila doon sa first floor kasi kapak yung ano, yung tile sa first floor, parang apat yung kapak. Tapos nung inano nila, nung tinanggal nila yung kapak, parang nagsama-sama na, bali 15 ka tiles. Buti na lang yung tiles, ano, hindi naman nabasag kasi di nga nakadikit yung tiles doon. Makikita mo kasi yung kung may ano, kung may halo. Kala mo bago pa yung tiles, kala mo hindi pa kinabit. Eh, minamadali ko sila kasi nga sabi ko sa 29, gusto ko na ano yun, pablessingan. Sabi naman tapos gagawin nila ang lahat para matapos yan sa 29. Ito lalagain ko tapos mag-iinit ako ng tubig at saka magkakape muna ako bago ako magpakain ng aso. Nakapagtimpla na ako ng kape. Tapos, bumili ako ng pandesal. Ayan. Ay, wait lang. Kain tayo, Be!
Sige po.
Ito yung aming ulam ngayon pananghalian. May sabaw siya kasi maglalagay ako ng bihon. Kukunin ko yung gulay, tapos maglalagay ako ng bihon. Ayan. Medyo naiirita ako ngayon. Ang dami namin hugasan, no? Kita nyo? Parang wala akong pahinga ngayong araw na to pagkagaling magsimba. Nagsampay, naglinis dun sa kabila. Tapos ngayon, dito, di pa tapos. Alas 12 pasado na. Ayan, no? Pero ang ganda ng kulay, oh. Makulay yung ating gulay. Pero masarap siya. Baboy ang hinalo ko. Tapos naglagay ako ng cubes na chicken kasi wala siyang manok na ano, nahalo. Tama lang talaga ang timpla. Tinimplahan ko na kasi to eh. Hindi ko to lulutuin ng husto kasi mamaya pag-init. Hanggang hapunan na kasi to dahil madami yung naluto ko. Maglagay pala ako ng ano, paminta. Pagkatapos nito, pupunta ako dun sa ano, sa kabilang bahay, sa Banana Hills. Magpapahinga ako dun. Tapos, ang dami kasing linisin doon.
Ayan. Okay na yan. Tama na yung timpla. Tsaka luto na to. Ito na yung aking makulay na ulam ngayong tanghalian namin. Ito yung ano, tira sa gulay. Nagtira ako konti. Nilagyan ko siya ng pansit bato. Masarap siya. Tapos, nilagay ko yung dahon ng celery. Luto na to eh. Ganito talaga to na, ano, na titikman natin. Pansit bato, matigas talaga to. Tikman natin. At ito na yung aming terrace. Mabubuo na yung tiles niya. Hindi lang natapos ngayon kasi wala na siyang matutungtungan dyan sa gilid. Kaya bukas naman yan. Kung nakikita nyo. Ayan oh. Patapos na siya. Konting kembot na lang talaga. Ayan lang po. Maraming salamat.